Kapuso halong, S E C ukon Securities and Exchange Commission may pahanumdom sa publiko agud makalikaw sa mga scam sining holiday season. Nakatutok Eileen Pedreso.
May thirteenth month pay, may bonuses. Gani wala tuo ang pagbakal sa mga regalo para sa kaugalingon, sa pamilya, kag pwede man para sa mga abyan. Bugana ang mga empleyado, gani ang posibilidad nga ma-scam, tuman man kadako. Gani pahanumdom sa Securities and Exchange Commission, likawan nga magpati sa mga mensahe nga mabaton, ilabi na ang mga nagapangayo sang personal nga impormasyon sa text man o kon email. Sa baylo mangin wais sa paggamit sang kwarta.
Save your money. Save for a rainy day. Yung importante dito ay the value of saving. Paano palalaguin natin yung mga pera natin sa legal na pamamaraan?
Sini nga holiday season, dako ang posibilidad nga maengganyo sa pagsulod sa investment schemes. Sa pagkamatuod suno sa S E C, diri sa Western Visayas, reklamo batok sa investment scam ang may pinakamadamo.
Napakataas ng interest na ipinapangako saan manggagaling yung perang ah, ipambabayad sa'yo. Ah, nanggaling din dun sa mga naunang investors. Pinaiikot-ikot lang.
Hindi man garantiya suno sa S E C nga legit ang korporasyon o kung persona kung may inisyal nga nabaton nga payout gikan sa mga ini. Sa mga luyag kag desidido naman nga mag-invest, siguraduhon suno sa S E C nga i-check kag i-verify anay paagi sa mobile apps sang ahensya kung registered kag may lisensya ang korporasyon o kung individual nga magakolekta sang kwarta. Likawan man ang mag-recruit o kung manghagad pa sang iban nga upod sa posibilidad nga basi mag-collapse, mamyerde, kag ang pinakamasubo nga hindi na mabawi ang na-invest nga kwarta. Pwede makasuhan ang individual nga nagapang-scam kag mahimo man ipasara ang korporasyon kung mapamatud-an nga nagapangtunto. Gani ang empleyado nga si Carjan kag Jessa nagahalong nga hindi magpadala sa mga scammer.
Double check na na ang offer kung legit or hindi. Hindi magpadala. Especially ang kung ang tubo bala instant.
I-block na na. Kung hindi mo na i-block, isige-sige yun na na.
Upod kay Ruel Manggoy, Eileen Pedraso, One Western Visayas.